Dahil mag-umpisa na nga ulit ang phases ng cadet admission, pag-usapan natin ang mga challenges na hinarap ko bilang P N P A applicant. Dalawang beses nga ako naging aplikante ng P N P A at sa dalawang pagkakataon na yon, marami akong natutunan. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung mga natutunan ko kung paano ko na-overcome yung mga challenges na hinarap ko na possible din na harapin nyo sa future. Sana sa video na to mas marami kayong matutunan, mas ma-inspire, at mas ma-motivate. Sa video na to, pag-usapan natin yung mga challenges na hinarap ko sa kada phase ng admission. Unahin natin yung unang take ko, way back two thousand eleven to two thousand twelve. Sa phase one nga, under dito ay application and P N P A Cadet Admission Test. Sa P N P A Cadet Admission Test, ang naging challenge ko ay yung layo ng testing center. four hours kasi yung biyahe pa nag-commute ka. Ang ginawa ko, nagpasama na lang ako dahil hindi ako familiar doon sa lugar. Dahil nga din malayo, kailangan kong pumunta na mas maaga or one day before para hindi ako malate kinabukasan. So naghanap kami ng matutulugan. Punta naman tayo sa phase two. Ang phase two ay composed of neuropsychiatric exam, physical agility test, medical and dental exam, physical test, drug test. Isa sa naging challenge ko during phase two ay yung layo ng testing center para sa neuropsychiatric exam. Ginanap nga ito sa Quezon City, National Capital Region. So kailangan gumastos para sa pagkain, pamasahe, at tirahan. Hindi naman kami mayaman kaya naging challenge ito para sa akin. Hindi man nagsasabi yung magulang ko na nahihirapan sila gumastos that time na mag-provide para sa cadet admission processing ko. Pero syempre, nararamdaman ko pa rin yun. Naipasa ko nga ito, pero hanggang dito lang ako umabot. Isa nga ako sa mga hindi tumuloy ng process. Naging challenge sa akin ay distraction. Nawala kasi ako sa focus habang naghihintay ng ibang phases ng admission. Nainganyo kasi ako sa networking. Akala ko, doon ko makukuha karamihan sa goal ko. Kaya mas pinili ko na hindi na tumuloy. Marami din ako natutunan doon na hanggang ngayon nagagamit ko pa rin. Mas naging motivated, positive thinker, at goal-oriented ako dahil sa mga trainings and seminars na na-acquire ko doon. Pero sa point of view ng ibang tao, at minsan nag-reflect din ako sa sarili ko, sinayang ko yung opportunity na nakapasa ako sa P N P CAT at Neuro, na para sa akin, dalawa sa pinakamahirap sa cadet admission. Kaya doon ako nalungkot that time, na may mga na-disappoint ako na mahalagang tao sa akin, especially yung mga magulang ko. Ginawa ko lahat ng effort ko para maging successful sa networking, pero nag-fail pa rin ako. Maraming factors kung bakit ako nag-fail. Isa na siguro dito yung discouragement. Mas marami akong discouragement na natanggap dahil pinagpalit ko yung P N P opportunity ko sa networking. Ang natutunan ko lang sa experience na to, kung sakaling may mga mali kayong desisyon, so be it. Nangyari na yon, hindi mo na maibabalik. Importante, may natutunan kayo sa mga pagkakamali nyo. At habang buhay tayo, lagi tayong may time and opportunity na i-redeem yung mga sarili natin. Kahit ilang beses tayo madapa, dapat matuto pa rin tayong bumangon. After failing sa P N P admission and networking, bumangon ako ulit at nag-focus ulit sa pag-aaral. From engineering, nag-shift ako ng course sa A B Political Science. At pagkalipas ng almost four years, graduating na ako noon, Doon ulit dumating yung opportunity na P N P A. Second take ko nga ito way back two thousand fifteen to two thousand sixteen. Actually, nawala na sa isip ko yung pag-apply ulit sa P N P A. Pero dumating yung araw, inaya ko ng kaibigan ko na mag-exam ulit. Ano ba ulit ang mga naging challenges na hinarap ko during my second take? Umpisahan natin ulit sa phase one. Nagkaroon ako agad ng fear and doubt na sumubok ulit. Maraming gumugulo sa isip ko that time. Tulad ng pag sinabi ko ba to sa magulang ko, maalala ba nila ulit yung mga disappointment na na-experience nila nung unang take ko? What if hindi ako makapasa? Madodoble na naman yung frustrations, disappointments, and kahihiyan. Pero alam nyo, tama yung sinabi ng barkada ko that time. Nasubukan ko lang. Wala naman mawawala sa akin kung susubukan ko ulit. At paano ko ba naman malalaman na para sa akin ang P N P A kung hindi ako susubok? Para ma-overcome yung fear and doubt, sinubukan ko na lang ulit. Na later on, na-find out ko na sa isip ko lang pala yung lahat. Habang piniprepare ko yung application ko for P N P A Cadet Admission Test, medyo nagkatotoo nga yung fear ko na baka maalala ng mga parents ko yung bad experience nila sa unang take ko. Pero hindi naman ganun kalala yung naging reaction nila, taliwas sa iniisip ko. Alam niyo yung fear and doubt, minsan nasa isip lang natin siya. Minsan, mas extreme or mas sobra yung iniisip natin kaysa yung actual na mangyayari. Naalala ko noon ang sinabi lang nila dati, baka hindi ka na naman tumuloy. Pero syempre, hindi naman nila ako pinigilan na mag-apply ulit. Pinakita ko lang na desidido na ako this time. Meron din ako naging challenge sa time sa pag-review. Dahil graduating ako that time. Full load ang units ko, ibig sabihin punong-puno ako ng subject. Pwede kong irason na busy ako. Pero gumawa pa rin ako ng time para makapag-review. Nag-review ako after school, during weekends na wala akong pasok, at lahat ng vacant time ko, ni-spend ko sa pag-review. Nagbawas din ako ng mga distractions. Hindi ko sinasabi dito na ako na yung pinakadisiplinadong aplikante that time. Pero ang pinapoint ko lang, ginagawa ko yung best ko. Kung gusto niyo malaman ang mga ginawa ko kung paano ako nakapasa sa P N P Cadet Admission Test, may video akong ginawa dyan. Click niyo na lang yung link na nasa taas or click niyo yung link na nasa comment section. After some time, lumabas ang result at nakapasa ako. Nagbunga lahat ng effort. Ngayon, tanong niyo sa sarili niyo, yung effort niyo ba ngayon, naniniwala ba kayo na makakapasa kayo sa P N P Cadet Admission Test? I hope confident kayo. Punta naman tayo sa phase two ng second take ko. Ang naging challenge ko dito ay yung obesity ko months before taking the physical fitness test. Pwede nga ako mahirapan or bumagsak pag hindi ko ginawa ng paraan na pumayat at magpalakas. In-overcome ko ito through diet and syempre exercise. Good thing may ilang buwan pa akong preparation. Ang ginawa ko nun, nagbawas ako ng rice, nag-jogging and exercise halos araw-araw. Naging preparation ko na nga rin ito para kung sakaling makapasa ako, hindi mabigla yung katawan ko sa training. Sunod naman naging challenge ko sa phase two ay mas confident ako nung first take ko ng neuropsychiatric exam kumpara sa second take ko. Dahil nga na-take ko na siya dati, nagkaroon ako ng idea sa mga tanong. Dahil dito, nag-overthink ako at nag-overfamiliarize ako sa mga tanong sa neuro. Pero buti na nga lang, pagdating ng result, Nakapasa pa rin ako. Panghuli naman na naging challenge during phase two ay yung medical, dental, and physical test compliance. Para sa akin, ito yung pinaka-challenging sa phase two. Kung meron ka kasing medical compliance, ibig sabihin nun, may babayaran ka para makapag-comply. Pero don't get me wrong, libre lang yung phase two. Walang bayad yung doktor, dentist, at iba pang personnel na magtetest sa'yo. Yun nga lang, kung may medical compliance ka, ikaw magbabayad. Nasabi ko na nga ito sa nakaraang kong video. Ang mga compliance ko sa dental, wisdom tooth extraction, pasta, and cleaning. Pagdating naman sa medical, confirmatory test sa fistula dahil may nakitang blister sa lower back ko. At treadmill test naman dahil merong nakitang irregularity sa E C G ko. Yung sa medical, nag-negative naman, kaya nakapasa ako. Pagdating naman sa phase three, sa mga di nakakalam, ito ay final interview. Ang naging challenge ko dito ay nervousness before and during the final interview. To be honest, mas nakakaba maghintay before ka matawag kaysa sa final interview mismo. Inabot lang kasi ito ng almost five to ten minutes at yung mga tanong naman sa akin ay personal naman kaya nasagot ko naman ito. Pero syempre nakakaba pa rin dahil kaharap mo yung mga high-ranking officials ng P N P A. After three phases of admission, naghintay na ako ng final result. Meron pa din akong challenges na hinarap before lumabas ang result. Nagkaroon nga ako ng duda sa sarili ko kung papasa ba ako o hindi. Pero nung lumabas na yung result, hindi matutumbasan yung saya na naramdaman ko. Pati na rin ang pagbalita ko sa magulang ko na magiging kadete na ako. Pero syempre, hinaluan pa din ako ng kaba dahil sa harapin kong training sa P N P A. Alam nating lahat na hindi basta-basta yung training sa P N P A dahil kahit kadete ka na, pwede ka pa rin masuspend or madismiss. At syempre, medyo malulungkot ka dahil mapapalayo ka sa loved ones mo, pero at least matutupad mo na yung pangarap mo. Alam nyo, mawala yung pagod at stress pag nakapasa ka na sa P N P A at magkakaroon ka din ng chance na maging public servant at public officer. Wala talaga ibang solusyon sa mga challenges na meron ka ngayon kung hindi ang maging successful sa goal na tinatahak mo. Lahat ng sacrifice ng magulang mo during processing, matutumbasan yan sa pagiging proud na may anak na silang P N P A cadet. At pagka-graduate ko, bilang pasasalamat sa suporta na binigay nila, halos lahat ng nasave kong pera, binigay ko sa kanilang lahat. So yan, tapos na tayo. Kung gusto nyo pala malaman yung mga expenses sa medical, dental, and physical compliance na sinabi ko kanina, panoorin nyo tong video na nandito. Maraming salamat sa time nyo. Sana na-inspire at na-motivate ko kayo. See you sa next kong video. Maraming salamat.